Good afternoon po. Andito po kami sa aming munting taniman. Yan po. Ngayon po ay December 4 po. Umulan po kasi ng snow dito, kaya lang po natunaw na po kasi po mainit po kasi ang panahon ngayong year na ito. Ayan po, nagligpit na po kami ng aming mga tinanim po. Yan, malinis na po. Next year naman po uli kami magtatanim. Ngayon po, ito po ay blueberry po ang puno na yan. Tinakpan po ng asawa ko kasi po, baka po kasi masira pagka po kasi umulan po ng snow. Grabe po kasi ang snow dito sa Hokkaido. Kaya po, binalutan po ng asawa ko ng pangbalot ang aming blueberry. Yan po, ito po. Yun. Ito naman po yung tinanim ng kapatid ko na bawang. Yan po. Yan. Bawang po yan. Po, nakaligpit na po kami. Yan. Yan po. Ang ganda po ng araw ngayon.
な、罠にな。
Yun pa po ang bawang na tinanim ng kapatid ko nung nandito sila. Yan po. Yan po, pwede po yan. Kahit pa maano po ng snow yan, okay lang po yan. Mabubuhay po yan. Ayan. Ayan po. Ito na po yung kapaligiran ng aming munting taniman. Ayan po. Bye-bye po. God bless po to all. Thanks for watching po. Bye-bye.